Hello guys, andito pala ako ngayon program ng mga kabataan, mga estudyante. Nakita nyo guys yung tao na yung walang damit na yun. First talagang magpasok. Grabe talaga yung tawa ko dyan guys, yung magpasok siya. Yung ba, feeling mo yung sikat na sikat ka na, madami na magsisigawan sa'yo, yung bigla ka lang pinapaalis. Tignan nyo guys mamaya guys kung ano gawin ng mga pulis guys. Tignan nyo guys. Ewan ko ba guys kung ano, lasing ba yan o medyo kulang-kulang <laughs> na nga. <laughs> Ewan ko, tignan nyo guys. Ah, grabe talaga ang disco niya guys. Ewan ko ba kung lasing ba yan siya o ano. Yan na guys, pinapaalis na siya dyan guys. Oh, grabe talaga sigawan ng tao guys. Ah, feeling mo si Daniel. Yan na guys, oh, tignan nyo style niya guys. <laughs> Grabe talaga yung sigawan sa tao, yung tao sa kanya guys. Yan na guys, pinaalis na siya. Ilang beses yan siya guys pinaalis, pero balik-balik lang yan, hindi ko na nabidyohan. <laughs> Yan na guys, oh. <laughs> Yeah.